Ilagay mo ito sa iyong mobile phone at i-manifest mo po ito. Ito po ay magdala po ng swerte sa pananalapi. Sekretong paraan kung paano makapag-attract ng swerte ngayong taon ng twenty twenty-four. Bago matapos ang taon ng twenty twenty-four guys, hindi natin masabi. Sa paraan pong ito guys, ito po'y mayroong sorpresa na darating sa iyo. Kasi guys, ito po, mag-attract po ito ng swerteng tuloy-tuloy po. At hindi lamang po maliit na halaga ang dulot nito, ito po ay mag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera kung palarin. Kaya guys, kung ikaw ay isang mananaya guys, ilagay mo po ito sa iyong mobile phone. Kahit po kung ikaw po ay isang negosyante or naghanap ka ng trabaho or ikaw po ay isang, uh, nagtatrabaho po, dapat mayroon ka nito guys. Kasi ang mobile phone, ginagamit na po ito guys upang i-transact kung ano mang mga pera na uh, matanggap mo. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, subscribe, and hit mo na rin yung bell button. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? Sa video natin ngayon guys, isa itong manifestation or isa itong paraan kung paano mo mabilis ma-attract ang iyong mga pangarap. Sa paggawa po nito guys, one hundred percent kailangan yung paniniwala mo buo at yung isip mo lagi pong nakafocus po sa mga positive na bagay. Kasi napaka-importante po ang ating iniisip guys. Kasi kung ano yung lagi nating iniisip, yun po ang nakaprogram dito po. And yun po ay uh, mataas ang chance na yun po ang mangyayari. Kaya guys, kailangan po positive po tayo, okay? And then maniwala po tayo guys na magbago po kung ano mang katayuan mo ngayon sa buhay, magbago po yan. Always think positive. And then, sabayan po natin ito ng matindi na prayer, and then uh, dasal ng taimtim po. And then, ipagdasal po natin guys ang ating mga pangarap. Okay po? So, ngayon po guys, ituturo ko po sa inyo ang simple na paraan pero napaka-effective po nito. So, kailangan lamang po natin guys ang ating mobile phone. So, ito po ang ating mobile phone and then kailangan po natin dito, mayroon po tayong casing. Okay po? So guys, ang ating mobile phone, ito po yung ginagamit ngayon. Sa ngayon po, ito po yung ginagamit na magkakat- makakatanggap po tayo ng pera. Kahit po sa mga transaction sa mga bangko guys, ginagamit po ang ating mobile phone. So, importante natin ngayon sa ating gagawing pampaswerte o ritual ang ating mobile phone, and then kailangan din natin ang ating panulat. Sa panulat naman po guys, kahit anong kulay, pwedeng pwede po. And then papel, kahit maliit na papel lang po, lamang po guys, pwedeng pwede na po yan. So ngayon po, gawin ninyo po ito sa araw po ng Martes or sa araw po ng Biyernes, pagising mo sa umaga. Okay po? So magsindi na po kayo ng kandila guys, and then humarap po kayo sa may silangan. Magdasal muna tayo guys bago po tayo mag-umpisa gumawa nito. Kailangan po guys no, uh, tahimik. So the best na oras po ito guys, pagising sa umaga kasi tahimik pa po. Mas maganda pa nga dito guys yung alas tres ng umaga pag nagising po kayo ng madaling araw. Okay po?
So ngayon, isulat mo dito guys ang halaga po ng pera. Halaga lamang po ng pera guys ang kailangan mo dito. Isulat mo dito yung halaga ng pera, kung magkano po yun. Kahit magkano po, okay? And then, lagyan mo lamang po ng petsa ito. So, for example, sa akin guys, gusto ko po ito. Ayan. So, depende na po sa inyo guys kung magkano or uh, gaano kalaki yung isulat mo dito po. Lalo po pag ikaw ay mahilig tumaya sa mga lottery guys. Ayan. Uh, perfect ito sa iyo. So, ayan. So, ang isulat ko dito ay sobrang laki. So, ito po yung ito po yung i-manifest ko ngayon kasi yung nakaraan po, nag-manifest po ako ay dumating po. Okay? So, ngayon, isulat mo dito yung, uh, lagyan mo siya ng petsa, kung anong petsa. So, the best ito ngayon guys, uh, first week, uh, first week sa September, napakaganda pong gawin ito. Kahit anong araw nitong uh, September, first week po, no? Maganda mag-manifest po tayo sa unang araw po ng Uh, linggo ng buwan. So ngayon po ay September one. So uh, ang Biyernes po ay September six. So kahit anong araw dyan, basta itong linggo na ito, no? So i-manifest mo po guys kung ano po yung gusto mong makamit nitong taon ng twenty twenty-four. Positive lamang po. So ayan, pagkatapos mo pong nalagyan ng petsa kung magkano yung sinulat mo ditong halaga ng pera guys. Ayan, tanggalin na natin ito. Ayan guys, ang ginamit ko po isang maliit lamang po na papel. Pero guys, hindi ko na po ipapakita sa inyo guys kung ano yung, kung magkano or at uh, gaano kalaki yung isinulat ko dito. Okay? So ayan, lagyan ko po ito ng petsa. Uh, September one. And then, August. Pang ilan bang petsa itong September? Uh, pang nine. nine and then twenty-four. So, ayan, may nakalagay po akong petsa dito. And then sa baba dito guys, kailangan mo lamang yung pirma. Pagka sa ano guys, ayan, ayan, may pirma po sa baba. Hindi ko po ipapakita sa inyo guys kung magkano yung isinulat ko. Okay po? So ngayon po guys, no, kasi sekreto po. <laughs> Pag gumawa po kayo ng mga pampaswerte guys, kailangan po, ikaw lang yung nakakaalam kung ano yung wish mo, okay? So ngayon po guys, di ba po nakasindi na po tayo ng kandila, and then tapos na po tayo nag-pray. Ayan, ito po guys, uh, pagkatapos mong nasulat ito guys, ilagay mo lamang po ito sa iyo pong kamay, kasama po ang iyong mobile phone. Aray, nalaglag na. <laughs> Ito yung aking mobile phone guys, hinawakan ko pa lang ng ganyan guys, and then mag-manifest po ako dito. Ayan. Uh, banggitin po ninyo guys kung ano po ang yung wish, no? Ayan. And then, focus lamang po. Kailangan po guys, pag, uh, sa pag-wish po ninyo guys, kailangan po yung isip ninyo, yung puso po ninyo, i-connect ninyo doon sa universe. Maniwala po kayo guys na mayroon pong darating sa inyo na pagbabago sa buhay mo dahil sa paraang ito.
Ayan, makamit mo po kung magkano po yung isinulat mo, okay? So guys, pwede po kayong sumulat ng kahit napakalaki po. And then sa bandang huli po guys, no, huwag ninyong kalimutan ang uh, affirmation na I claim it, I claim it, I claim it. I-claim mo po guys sa sarili mo na ito po uh, matupad ang iyong mga pangarap. Pagkatapos po guys, ito po ilagay ninyo dito sa likuran po ng iyong mobile phone. So ayan. Pero guys, kailangan po yung mobile phone mo, yung casing dito ay hindi po clear, okay? Para ikaw lang yung nakakita sa iyo pong kahilingan. So guys, pagkatapos mo pong magawa ito guys, relax lang po kayo, okay? And then continue mo po itong basahin every morning po, no? Pagising mo sa umaga guys, humarap ka sa may silangan and then hawakan mo itong mobile phone mo and then um, basahin mo ang iyo pong wishes na nakalagay dito. Okay? Again, kailangan po, uh, hindi po transparent ang ating casing na gagamitin dito guys ha. Kailangan po hindi ito makita dito. Okay? Ayan. So, ayan guys, uh, sa paraan pong ito guys, kung ikaw ay isang mananaya, napakalaki po ang chance na mag, uh, magkaroon ka dito ng panalo. Okay? Kasi nag-manifest po kayo ng halaga ng pera. At uh, malaki po ang chance nito guys na makapag-abroad kayo, makakita kayo ng napakagandang trabaho, magandang opportunity na magkaroon po kayo ng magandang sahod. Okay? Kung ikaw man ay isang O F W, ayan, ito na po yung chance guys, no, na gawin niyo po ito kasi hindi natin masabi guys, magkaroon kayo ng additional uh, sahod or madagdagan yung sahod ninyo. Okay guys, so kailangan guys, focus ka kung ano yung uh, iyo pong i-manifest dito. Mag-focus po kayo kung ano yung wish mo dito. Kailangan positibo po kayo, okay? And then, uh, pagkatapos po nito guys, uh, palitan lamang po ito every month. So, uh, ito po ay first week of September mo ginawa. So, sunugin mo po ito guys, and then sa uh, first week of October na naman po, uh, gumawa ka ng panibago, okay? Huwag kang magpawala nito guys kasi ako, ginawa ko po ito and then salamat, salamat talaga kay Lord, no? Uh, nag-grant po ang aking wishes, no? Ngayon may business na po yung anak ko, diba? So ayan po guys, no? Um, isa itong paraan kung paano tayo makapag-attract ng swerte. Kailangan po positibo po kayo. So sana po nakatulong po sa inyo ang ating pinag-usapang topic ngayon sa paraang ito guys. Simple na paraan pero napaka-effective po nito. Kaya guys, kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, gawin po ninyo ito guys, no? Sabay-sabay po natin i-manifest ang ating mga pangarap. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, uh, subscribe and then i-hit mo na rin yung uh, bell all na yan para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. At huwag po niyong kalimutan guys, i-share po ninyo sa inyong mga kakilala, mga friends ninyo po ang ating pinag-usapang topic ngayon. Thank you so much! Lagi kayong mag-ingat guys. I love you all. Bye-bye!